Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay magluluto po ako ng merienda na kamote Q. At si Mahal po gusto daw po niya ng merienda. Kaya po tayo ay magluluto. Yan guys, atin na pong baltan po itong kamote. Kamoting baging. Yan guys, ang ating pong kutsilyo ay napakaliit. Hindi po namin makita yung kutsilyo yung binili po ni Mahal ay. Ay, ito lang po ang pinakamatalas na kutsilyo dito. Pagluluto po natin si Mahal ng merienda. Kasama din po pala ako doon. <laughs> Sarap naman din magmerienda pag madaming kasama. Wala eh, nandito po kami sa Pandan. Sa Pandan, Marian. At kami nagbabantay ng gasolina. Ating po ilalagay sa may tubig at nang hindi po umitim yung ating ano, kamote. Namimiss ko ng kabanding sila Tita Adjaw. <laughs> At ito ko hindi na sinisipon. <laughs> Pag minsan po ako nagbo-voice record ay iya, talagang nagbabarado ang, ang ilong ko. Dahil sa sipon. Yan guys, tapos na po nating balatan po itong kamuting baging.
Yun sir.
Tapos po atin na po siyang hihiwain. Ibinatad ko po siya sa tubig para po siya ay hindi ano, mangitim ang ating kamot. <laughs> Hirap pong maghiwa na itong kamote at maliit po yung ating ano, chili. <laughs> Gil na gil na ho. Bakit kasi, ay. Mahirap maghiwa mahal na ito. Magpalit tayo ng kutsilyo kahit ito yung matalab ah. Aray.
Yan guys, tapos na po natin hiwain po itong ano ah, itong ating kamote.
Rino. Bili na kayo. Langgonisa, tilapia, bangus, ligamento, Tanggamino.
Yan guys, tayo po ay maglalagay na po ng mantika at atin na pong ipiprito itong ano ah, itong kamote. Tayo po yung magpapainit na po muna na itong mantika. Ating pong mantika guys, saan nakalagay ah. Ah. Lalahat na po natin yung mantika. Yan. Antayin na lang po natin siyang uminit. At tayo magluluto na ng ating merienda. Yan guys, dahil po mainit na po yung ating mantika, ay tayo po yung magsasaklang na. Yan. Maliit lang, maliit lang po ang ating lutuan ay. Hmm. Guys, na atin po munang gagawin ay lahat po yung atin muna ipiprito. Kasi mamaya na lang po tayo magtutuno ng ano, ng asukar. Atin po muna lulutuin lahat. For the luto ang person. Yan, tingnan po naman, sobrang kulong-kulo talaga ng ating mantika. Pag di pa yan naluto. Yan guys, atin na pong bilingin.
Bibilingin pa na eh, ano naman ah. Lubog nga sa mantika. <laughs> Nangangamoy na guys. Yan guys, ahon na po natin at oh, ah, lumulobo na po ito. <laughs> Tuna. Na pag nagbabrown brown na po siya, yan ay luto na. Hindi na po siya ahunin. Yan na tayo po yung magsaklang uli. Sarap po ah. Yan guys, bali last na po natin ito isasaklang ah. Last saklang. Yan guys, at okay na po ito ah. Atin na pong ahunin na rin. Pasensya na po at maingay dito. Gawa po ng tabing kalsada. Tapos po dito ay may nagbabako ah, sa may tapat. Try na natin. Yan guys, tayo po ay magtutunaw na po ng asukar. Lagyan na tayo guys.
Yan, at lagyan po natin ng kaunting tubig. Para mabilis na tunaw. Yan, at natutunaw na po yung ating ano, asukar. Yan guys, lagay na po natin. Oh, wow. Huwag po kayo mag-alat, kami lang po naman ni Mahal ang kakain na ito. Para namang hindi kasya. Pikit na. Hmm, hindi ako magaling maglagay. Yan guys, luto na po yung ating kamote cue. Yan, pasensya na po yung aming kamote cue. Hindi po talaga ako expert pagluluto ng kamote cue. Banana cue pa po ang alam ko. <laughs>
Guys, merienda tayo guys.
Yan guys. Yan guys, kain po tayo ng merienda.
Yan lang po ang hapunan namin.
Maganda po yung aming pitchilhan eh. <laughs> Ito po ang aming pitchil.
Isda.
Kaya po ganito ang aming tagay ng juice. Okay, tubig. Ay, dahil po dito yung walang pitchil. Ay, yan po yung nilinisan ko lang.
Ano ba? Ano gagawin mo dyan?
No.
Ano sa
Yan, sana. Yan, kaya po diyan po yung maingay ah, sa labas ay may nagbabako, tapos po yung mga nadaang sasakyan na naghahakot po, naghahakot po ng ano, ng mga lupa. At tinatabag po yata doon yung buntukan eh. At para may dadaanan.
Ginagawa po dito yung daan na papunta pong Laguna.
Lu- palusot na, may lusutan na po diyan na pa Laguna, kaya po inaayos na.
Tapos yung dito naman po pa diretso ay pa pamauban po.
Mama, maganda ng daanan eh pag malapit na. Pag ano, naayos na yung kalsada. Hindi na ganong, pag doon sa kabila na daan eh, pagdiliko-liko.
Para po hindi na mahilo pag biyahe.
Oo nga, yung anong tawag dito?
Hmm.
Yung daan na bitukang manok ay talagang pag ganun talaga.
Hindi po ako manok.
Pag kami nga pinabiyahe, abay, sigsag-sigsag, aba. Ay nagkansusuka naman po pag doon nadaan. Pag ito pinaubos namin ni Mahal, wala nang kinainan ng hapunan. <laughs> Yan, tingnan po ninyo. Tabing kalsada lang po talaga dito. Kaya po maingay. Tapos po dito sa tapat po namin ay may nagbabako. Napantay po dyan yung ano, lupa. Ah, parkingan. Parkingan ng mga ano? Ah, ng mga sasakyan? Hmm. Parkingan daw po pala ginagawa diyan. Yan guys, yan po yung huli ni Tito Onel po kagabi. At siya po yung namana. Yan, may mga bukti, tas po mga isda. Sari-sari pong isda. Yeah. Sarap po ng sinigang. Kami po hindi na lang po kami sumama kay Tito Onel at ano po ah. Anong oras naman po ang pamamana niya ay malalim na po sa gabi. Ay mapupuyat po, ay magigising po ng maagap, magbabantay. At bubuksan na ay, anong oras po kami nagising? Baka po mga alas singko mahigit. Maliligo na tapos po ano ah. Tapos bubuksan na po yung ano, gasolinahan. Yan. Tapos po meron din po diyang ano, itong pupukan. Tapos po may sahang na dalawang piraso. Sabi ko po kay Tito, dalhin na lang para kay Lola.
Yan guys, tayo po ay magluluto po ng sinigang na isda. May isa pong kasamang isang pupukan. Mm-hmm. Oh, mio. <laughs> Napakaganda na itong ano. May mga sira. Gano'n ba kalalaki ang hiwa na ito?
Nung bumili ka ng talong pero walang wala daw pong sira. Wala daw po yung uod. Sabi po nung nagtitinda.
<laughs>
Pero ang resulta po ay uha.
Ganito lang kalaki.
Kakunti po pala makakain.
Ito na. <laughs> Yan, natin na pong hiwain po itong talong ah. <laughs> Nagre-reklamo si Malat na puro bulok daw po itong ano. Puro may uod. Pero tatanggalin po natin may mga uod. Sayang naman yung iba. Yan na tayo mag-ano na rin po nitong rekado. Baltan po natin itong luya. Lalagyan po natin ng luya nang mawala yung langsa. Yan guys, atin na pong hiwain po itong ano, sibuyas. Dalawa po ang sibuyas pong nilalagay at ano ah. Napakaganda po na itong isa. <laughs> Sarap na pong ibalibag. <laughs> Yung binili po kahapong sibuyas ay talagang eh, eh. Napakaganda. Hiwain na rin po natin itong luya. Kaya pala pinagbinta kay Tito ay ano ah, nasa, naka-plastic na yung sibuyas. Dahil masasama na.
Makakain.
Hiwain na rin po natin itong kamatis.
Hirap talaga ng kutsilyo, <laughs> maliit ah. Yan. Okay na po. Yan guys, tayo po ay magluluto na po ng sinigang. Naglagay na po ako ng tubig sa kawali. Dahil po dito ay walang kaserola. Ay sa kawali po tayo magluluto. Yan, lagay na po natin itong luya. Lagay na rin po natin itong sibuyas. Maglagay na rin po tayo ng asin. Lagay na rin po natin itong kamatis.
Parang uh, umasim ay, kaya isama.
Ha? Ah.
Hindi mo pa nilahat.
Lahat ko na yung kamatis.
Oo. Hindi ba konti asin mo nilagay?
Hindi dagdagan.
Eh, mamaya na lang magdagdag pagkakulang. Sa may alimang?
Yan, takpan po muna natin. Po.
Tingin tayo tubig ah, hugasan.
Yan guys, at mukha pong nakulo na. Nalagay na po yung isda. Yan, si Mahal na po ang naglalagay.
Tingnan mo kung...
Wala tayong dalawa lang ulang kakain. Wala si Tito ay. Nasa kada.
Tingnan mo kung may tao.
Tino, dinali na yan ng ano, ng pupukan.
Tingnan.
<laughs> Iya.
Guys.
Guys, yan ang akin. Ah, maluluto ka na.
Snapper. Papakita ko sa inyo yung snapper.
Snapper. Ba't snapper?
Hindi ko din alam.
<laughs> Lakas niya, Mahal. Kaya takpan mo muna natin. Tatanong tuloy di mo. Yan, binuksan po ni Mahal. Tinitingnan.
Aming sabaw.
Mm, sarap.
Oo, ano. Lagay ko na itong gulay.
Yan, natin ilalagay na po itong talong. Pinakang gulay. Pero kulang.
Ano ang kulang?
Sa asin pa.
Asim?
Kidya. Ayaw mo na kidya?
Hindi naman yata yun.
Ha?
Wala na kadya diyan.
Ayaw nga ah.
Si Putol, masarap ang ulam. Eh, lagi namang wala kung kailan masarap ang ulam.
Mm nga. Kami po dito ay meron pong aso dito pinapakain. Ay kaso po, ay pag minsan, ay pag meron kaming nakahanda na pagkain, ay hindi dumadating. <laughs> Ay, ah.
Yan guys, lalagyan din po natin ng, ng sinigang. Kung iyan ay cut mo na, edi sinay. Talaga yung asim na han eh.
Gusto ko dito magagapang mo.
<laughs> Kaya nga wala.
Yan na, sa kabundukan.
<laughs> Akyat bundok, charot. Yan guys, luto na po yung ating sinigang. Yeah, antak.
Kami po yung naggagawan sa ulam.
<laughs> Hindi oh.
Kanya daw po ito ah. Sabi ko naman po ito ang akin ah.
<laughs> Kung nandito si mama, baka yan ang pipili ni mama.
Tsaka po ito akin ah.
Iyo, talagang yung maiig ang kanyang pinipili.
Ayan, ito pong dalawang. Ito po ang kanya ah. Tsaka daw po ito ah.
Yan guys, kain po tayo. Sarap po ng aming ulam. Habang wala pong nagpapagasolina kami po may kakain.
Ay,
Iyo, igi naman ay ano. Ang masarap ay.
ano mo naman yun?
Puro tayo yun may ano lang ako.
Ay, kainin mo.
Ito.
Hindi lang ako ah.
Mm.
Wow.
Ang tao.
Ano po? Lalahon.
Yan at umalis po si Mahal at may nagpapagasolina. Yan guys, atin pong titingnan kung ito baga ay payat o mataba. E kaso po ay mainit pa. Ouch! Eh, nangangalas na po yung kanyang kon asipit.
Ano yung pagkain?
Um.
Hindi ako magkain ng pagkain. Di ba nakain ka na ito?
Mm-mm. Hindi. Sa ano lang ako kumakain ng ganyan? Pakoy. Tapos doon sa mala yung malaki isda ba?
Sarap na isda pero pag natibo, ngiwit.
Malapit na sila hindi dumating. Iya. Nakapag-vlog na naman po kami magkakasama magpipinsan. Tapos po ay dadating din po si Angie. Dito po sila magmamahal na araw.
Darating, darating po ang mga payat.
<laughs> Dadating daw mga payat. M J, A J, Princess. Dadating na Kuya Jericho. <laughs> Mga payat daw. Mm-mm.
Magdadayet na daw po yung mga yan eh, kasi hindi ko rin mapigilan kumain.
Eh, talagang walang tigil pagkain, mga yun. Huwag naman sana ako tumaba ng ganyan. <laughs>
Wala, sama-sama na kayo.
Hindi ba? <laughs> Payat ka lang eh.
Yung talong kasi wala daw pong sira, sabi nagtitinda.
<laughs> Walang sira na pati sibuyas. <laughs> Kaya para po naka-plastic. <laughs> Dito naman ay basta si kuha lang, hindi pumili.
Tama?
Ah.
Tigla tayo, may itlog yun.
Yan at binigyan po ako ni Mahal nito ah. Tigkalahati daw po kami. Ito pa man din isdang paborito ni Mama. Hmm. Sarap.
Ah, mahirap buksan.
Pupugpug na yung galamay ay. Yan guys, ito po yung ating pupukan ah. Yan. May taba-taba rin naman. Siguro ma...
Nabukaw na po at kagabi, nung gabi pa.
Paggabi pa na eh. Siguro yung masarap yung ano.
Kakahuli.
Oh.
Kung kakahuli yun eh, may buong taba.
Masarap yung ano, piga, aligi. Mm. Sarap. Tayo po magpapapak na lang na ito.
Isda ah.
Hmm. Diba na?
Meron ba?
Kainin mo na. Ah, meron pa.
Sa itlog gusto mo?
<laughs> Ay, ako, hindi ako itlog na yan. Masyado na po na murder itong ano, pupukan. Pinukpok ng pinukpok.
Kamay ah.
Hmm. Dahil pinahirapan mo si Mahal pag bubukas sa iyo, ay akin kitang kakainin.
Thank you for watching. Like, comment, and share.